Habang nagpapahinga ka at nagtatago ka, I had to step up.
Malas mo lang, hanggat humihinga ako, you will never, ever sit on my throne.
Gusto ko nang masimula ng pag-develop dahil meron akong alas sa lugar na ito.
At sino naman yan? Hindi ako titigil hanggat hindi ko napapatay si Don Silvio.
Yung Totoy na kilala ko, ipinaglalaban ko ano yung tama. Ipinagtatanggol yung iba. Hindi papatay ng ibang tao.
Hoy! Jewel! Hoy! Halika nga rito! Hoy! Hoy! Ay, mga gusto! Nasaan yung ninyo itong bagong
Carlo J. Caparas, Totoy Bato.
Dahil puso man dirigma, di papa.